Okay, kung kahapon nakita niyo paano ako binuli ng mga ito. Hindi. Inflatable joust kahapon ngayon po. Magtatagisa sila ng galing sa tinatawag na bungee run. Lakas laban sa lakas. L versus L. Lyn and Luane. Are you ready? 15 seconds. Paramihan kayo ng banderitas. Ready, get set, go! Up, up. Ah, wala magrereklamo. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Time's up. Time's up. Okay. Bilangin nyo, nakuha nyo bandera. Patingin, itaas lang, Luane. 1, 5 lang. Lyn, ilan yan? 500. Okay, napakagaling niya. 7. At ang nanalo, walang iba sa ating Bungee Run Challenge ay walang iba kundi si L. Congratulations, L. <laughs> Mamaya may challenge ulit tayo sa pagbabalik ng Unang Hirit. Go, go, go! Ready, get set, go!